Bigyan po naman natin ng isang malakas na palakpakan. Bago po tayo
Mahal ko, abay may ginapang maglalaro dito sa labas. Oh, nakikipaglaro na sa mga bata. <laughs> Nakikitakbo na rin. Oh. <laughs> Bata na, hindi na baby. Baka madanas ninyo si Teo, ha? Baka madanas. Dahan-dahan lang kayo pagtakbo, ha? Nakikigulo na rin po. Oh. Oh. Nakikitakbo na rin. Oh, sus! Oh. <laughs> Baka madanas ka, mahal ko. Huwag kang maki. Ay, sus! Oh, balik din siya ay. Kasunod-sunod na rin. Baka madanas niyo si Teo. Punta sa Papa, Teo! Punta sa Papa. Oh, nakikipaghabulan na rin po. Oh. Teo, ha? Oh, nakikihabulan na rin. <laughs> Marunong na pong makipaglaro. Oh. Wag. Marunong na rin pong makipaglaro si Teo. Sus, oh. Baka tamaan si Teo. Oh. Oo, oo, aba. <laughs> Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, kadadating lang po namin ni Bossing galing po sa bayan at pagkadating po namin dito kanina ay may good news daw po si Milot. At ayan po, kung nakikita po ninyo at kung napapansin po ninyo, ay nandito na po yung ating ref. Yay! Thank you, Lord. Sobrang na-miss ko po itong aming ref. Thank you, Lord, at naging okay na po.
No.
Di ka sure?
Sana po tuloy-tuloy na. Kaya lang ay para pong nagkagasgas. Kung ano nagkatama dito ah. Saka dito may tama. Hani? Napansin ko po agad itong mga gasgas. Maliliit lang naman po siya. Nagkaroon po ng mga kaunting gasgas.
Dito sa harap. Parang nagkaroon po siya ng mga ano rin, parang nagkaroon po siya ng yupi. Lalo na po dito sa ibaba, oh, parang lumubog. Yan, nagkaroon po ng mga maliliit lang naman po, pero nagkaroon po ng yupi. Siguro po ay kung saan po ito napapabangga. Ayan. Tapos sobrang init po niya. Grabe. Napakainit, parang plantsa. Dito po pala, meron din kaunting gasgas sa gilid. Tapos ito pong loob. Nagkaroon din po ng crack. Ito ah. Nabasag. Dati po ito walang ganito. Nagkaroon po ng basag. Salamat naman po at nandito na po itong ref at magagamit na po ulit namin. Ang mahalaga po ay nandito na po siya. At sana po ay wag na pong magkaroon ulit ng problema. Sana ituloy-tuloy na uli yung paglamig po niya at pagyeyelo. Ako nung pong ito'y kinuha at nasira, ako po'y sobrang nalungkot. At ito po ay regalo sa akin ni Milot.
Dugot pawis.
<laughs> Kumbaga may talagang pinaghirapan at pinag-ipunan po ni Milot itong ref na regalo po niya sa akin. Kaya nung nasira, ako'y talagang nalungkot. Pero ayan nga po, thank you Lord at okay na. Ang mahalaga na dito na at maayos na po. Kanina po ay mag-aalas 5 daw nang dalahin dito itong ref. Ay simula po nung isaksak. Ay hanggang ngayon po alas 8 ng mahigit. Napakainit po nitong gilid ah, oo. Sobra kainit para pong plantsa. Baka po mataas yung ano, pina-adjust ko na rin po kay Milot ng yung pinakamababa. Baka naman po ito lalamig mamaya. Sobra po, aba ilang oras na itong mainit. Gumawa na rin po ako ng kaunting yelo at titistingin ko po kung ito titigas.
The next day.
Update po dito sa ating ref. Simula kahapong alas 5 hanggang kagabi, magdamag hanggang ngayong umaga. Sobra po kainit, parang lagnat. Update naman po dito sa ating ginawang yelo. Ayan, tumigas naman po. Kaya lang ay hindi siya talagang ganun katigas. Parang may tubig pa rin po siya. Mayroong malambot. Parang kalahatian lang po ito.
Meanwhile.
Ayan guys, at kadadating lang po ni Milot galing po sa palaisdaan. Nakahuli kayo ng 10 kilong Bangus, kinilo na ninyo doon.
Yan na po, mama, nasa sako.
Ano naman iyan?
Ulam.
Ah, wala kayong
10 kilo ay binili po ni Tita Uni.
Ah, 1 kilo. Ay, ayan, 1 kilo rin. Ay, atin na lang iyan.
Yung isa po sa atin.
Akin na lang iyang imamarinate. Nang tayo may pang prito-prito. Uy, buhay pa. Ganyan kalalaki, Milot, yung nahuli ninyo. O, may mas
Iba po yung may maliit din.
Ayan po. Ay, dapat, Milot, ay ito yung ma-deliver na. Yun pong mga bangus ay akin pong imamarinate. Bababad ko po sa rekado. Sa bawang, sibuyas, paminta, toyo, suka, at pamprito-prito po natin ayan. Bali, apat na bangus po iyan. Mabilis lang ninyong nahuli, bossing, yung 10 kilo. Biwas lang lahat. Kala ko'y magdadala ka. Hindi na, hindi ka na gumamit ng dala. Ba't di ka gumamit na yun? Para isang buntugan na. Si Bossing po, pag kinakausap ko eh, at may ginagawa ay ayaw po na yung naiistorbo. Kaya po hindi nasagot. Pero yan po hindi tahimik. Sa personal po yan ay, sa personal po ay madaldal. Mas masalita pa nga po yan eh kaysa sa akin. Meron po ulit tayo ditong mga similya po ng alimango. At ito po ay dadalhin po ni Bossing sa palaisdaan. Kahapon po ay may inihulog po uli kami na mga similya po ng alimango. Ayan. Pagkatapos po ni Bossing mabaak po yung mga bangus ay dadalhin na po muna niyan sa palaisdaan. Ako po ay magbabalat na po ng mga bawang at sibuyas. Yan, meron na po tayo diyang toyo at suka. Tapos yung ating mga bawang at sibuyas, lalagay na rin po natin. Bubudburan din po natin ang paminta. Tsaka po ng Knorr powder. Hahaluin lang po natin.
Ayan. Malinis naman po itong kamay ko at ako'y naghugas ng kamay. At yun po ating mga bangus ay ibababad na po natin dito. Ayan. At ito po ay ating pamprito-prito laang. Ito po ay ilalagay po natin sa ref. At kapag ka po noon po kami nagpunta sa Maynila, ay ako po ay nagbabad din po ng ganitong bangus. At dinala ko po kana Idro para meron lang din po silang pangluto-luto. Nakalagay lang po sa ref. Ito na po yung ating mga bangus na ating pong narikaduhan. At ito po ay ipapasok na po natin sa ref.
Liligo na.
Ipapasok ko na po dito sa ref. Ito pong ating, ito po wala pang laman. Ayan.
Sino ba ito?
Ito pa lang po yung una nating ilalagay. Ito po yung ating marinated bangus. Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon naman po ay makikipag-birthdayan po kami sa kapatid po ni tatay, bali tiyahin ko po. At isa po ako sa mga kasali sa Blue Bills. Ayan, kasama po namin si Teo. <laughs> Saka po si Milot at si Bala.
Hello po.
Tayo bagay bibili pa ng regalo si Bala.
Doon po sa JB, ma'am.
Dadaan lang daw po kami ng JB para sa pagbili ng regalo. At si Bossing po ay, bali Milot ang papa ay hindi na sumama. Gawa ng siya ay kukuha pa ng pamain. Tapos ay magpapakain ng mga alimango. Pero siya ay pupunta dun sa may pa-blessing. At mamaya pagbalik natin ay oo, merong may pa-blessing ay doon na lang daw ang papa pupunta.
Diretso po tayo doon.
Ayan guys, bali nakabili na po si Bal ng pangregalo. Ang sa akin naman po ay ampaw. Ayan guys, bali nandito na po kami sa reception at nag-i-start na po.
Sabihin dito, happy birthday! Ikaw ay lola, kayo ay tita. Ready? And 1, 2, 3, treasures. So, sobrang sa palakpakan po.
Nandito na po pala si nanay.
We would like to acknowledge the presence of our cousins, the one and only Ate Nel's TV.
Mother!
Bigyan po natin ng isang malakas na palakpakan. Thank you for coming. Alright. Also, we have Rizal.
Habang nagpo-program po ay meron po dito mga pika-pika.
Alright. So, hilingan po natin ano, short birthday message para po sa ating may kaarawan.
Wow.
Unahin na po natin si Tita Using. Sige po, batiin po natin ang ating may kaarawan.
Happy birthday, happy birthday, Liling. Ang gusto ko ay patuloy na
Okay, mga kaibigan, narito na ang ating mga nagagwapuhan, mga macho, guwapito, dala ang kanilang regalo para sa ating may kaarawan. Kaya bigyan po natin ng isang malakas na palakpakan the members of our Six Wise DJ. Come on! Hey! Come on! Hey! Yeah, come on! Palakpakan po naman natin. Si Tiyo Ugi, si Tiyo Kata, si Tatay at si Tiyo Itoy po ang ating hilingan, the brothers, to give a message para sa kanilang kapatid. Alright, Tatay?
Happy birthday, Liling. Pamama! Natutuwa po ako sa aking kapatid na si Liling dahil pag ako'y galing palayan, basta ako'y dadaan sa kanila Liling, sa mag-asawa ni Agal. Sabi ko, Liling! Pamama! Salamat, Liling. Ngayon ay 60 ka na rin, kaya tibay lang. Pangalagaan ang kalusugan para pagpupunta ko sa inyo at hihiling ng mama ay laging nakahanda. Salamat, salamat, Liling. Salamat sa inyong mag-asawa.
Tililing, una ay binabati kita ng 60th birthday. 60 ka na nga pala ngayon. Hinintay ka na ni Ate Mitchie, punta ka na sa Lunes para ikay magkaroon ng ID. Wish ko lang sa iyo, sana magkaroon ka ng maraming kaarawan. At ang payo ko sa iyo, sabi nga ni Kuya King kanina, ay mahilig ka sa mama, ay iwas muna, iwas sa apog, bawas apog at bawas sa maskada. Yun lang po.
Ate Liling, ako'y nagpapasalamat sa iyo kahit na kami malayo, nasa Miray. Ang wish ko lang sa iyo ay nawa ay ikaw ay bigyan pa ng mahabang buhay na darating sa Pagsubok sa iyong buhay. At sana marami pang blessing na dumarating sa iyo. At bilang kapatid mo, mga kapatid mo, ay hindi nawawala yung pananatili namin pagmamahal sa iyo. Ganyan lamang at maraming salamat sa iyo.
Yan, happy birthday, Ate Liling. Sana ay patuloy ka pang habaan ng ating hirap na buhay. Lang. Happy birthday ulit.
Tawagin po natin ang mga magbabahagi ng biyaya sa ating may kaarawan. Tawagin natin the members. Ito po ay two sets. Blue Bills. Alright? Unahin na po natin, we have Mrs. Risa Villanueva. Palakpakan po natin. Pupunta po dun ah. Ate Nel's TV, palakpakan po naman natin. And of course, we have our GSO, Ate Leia Villanueva, Mr. ang ating Papa Bert, Elbert Jun Villanueva. Magbabahagi ng biyaya, pagmamahal sa ating may kaarawan. Medyo madami at kompleto. Parang kasaya-saya kay Liling, daig mo pa ang tumama sa tornuhan. O daig mo pa ang nakaplata ng bonggang-bongga. Mga kaibigan, palakpakan natin our first set of Blue Bills. Bigyan natin ng isang malakas na palakpakan at sigawan. DJ, music! Come on! Hey, come on! Hey, come on! Two, three, go! Tia Liling, ang sarap sa pakiramdam, di ba ga? May kasunod pa yan. <laughs> So, sa palakpakan naman po, okay? Meron po tayong souvenir, si Tio Itoy po ang aking hihilingan. Ay, ang inyo po ay kulay.
Wow, thank you.
Happy birthday, pinsan. Maraming salamat.
Ito po yung giveaway po nila. Wow.
Thank you very much. Yan po ay nag-iisang anak na lalaki. Dalawa lamang po ang anak ng ating may kaarawan. Isang lalaki at isang babae. Ang sarap tingnan, ang sarap sa pakiramdam. Diba? Isang pagmamahal ng anak para sa kanyang ina at mahigpit na yakap po ang nasasaksihan natin sa kanila. Palakpakan po naman natin. And now, huwag na po natin patagalin pa, mga kaibigan. Ang susunod na sasayaw sa ating may kaarawan, the last man standing to dance, our birthday girl, ay ang nagwagi sa puso ng ating may kaarawan. Ang lalaking nagpatibok sa pihikang puso ng ating Tia Liling, sabay-sabay po nating palakpakan. We have Mr. Doroteo Borja! Palakpak na may sigawan! Come on!
Kahit saan man
Oh, parang nag-age.
pa rin ay
Ladies and gentlemen, once again, isa po sa palakpakan. Any amount. Salamat po, Ate Nel's TV, sa mga teachers. Maraming salamat po. Si Teo. Thank you so much. Ayan. Salamat, Sir JP. At lumalapit ang Sir Larry. Oh, di ba? Maraming salamat. Yan po, hindi sapilitan. Any amount. Nasaksihan namin ang inyong matamis na pagsayaw. Pero parang may kulang. Ano ang kulang?
Kiss!
Ano?
Kiss!
Mali. Kulang daw yung sabi. <laughs> Tama! Ano ang kulang?
Kiss!
Tia Lily, the people has spoken. Tito, ikikiss mo daw si Tia Liling. Ano ka? Wala pa! Nakakiss mo na, parang ano pinag-kiss. <laughs> And one, two, three, go! Opo, eh! Parang 14!
Mama, salamat sa lahat ng pag-aalaga niyo sa amin, ate. Sa pagmamahal sa mga apo mo, sa asawa ko. Salamat. Nandito lang kami yung pamilya mo. Mahal na mahal ka namin. I love you, Mama.
Mama, happy birthday! Talagang sana ikaw ay masayang-masaya sa iyong celebration ngayong araw na ito. At happy, happy birthday! Sana ay patuloy kang pagpalain ng ating Panginoon at salamat sa pagiging mabuting Salamat sa pagiging mabuting mama dahil kami ay talagang simula bata hanggang ngayon ay nandiyan yung iyong paggabay sa amin. Kayong dalawa ni Papa. Mahal na mahal kita, Mama. Sana po ay marami pang kaarawan ang dumating sa iyo. At nandito lang din ako palagi sa inyong dalawa ni Papa at sa ating pamilya, kana Indong at sa kanyang pamilya. So mahal na mahal ko po kayo.
Ang tingin ko sa iyo, Ma, ngayon, parang 35 lang. Parang 35.
Ang ina, maraming salamat po sa inyong paanyaya. Bigyan po naman natin ng isang malakas na palakpakan. Bago po tayo dumako, thank you so much. Ayan. So bago po tayo dumako sa ating pag-awit ng birthday song.
Teo!
Mamaya yung mga bata, bigyan yung mga kids. Okay?
Magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa inyong pagdalo sa aking natatanging kaarawan sa araw na ito. Bagaman po tuliman ay nairaraos din. Ang aking pong talagang kaarawan ay noong July 26. Ay kaya po lang ay ngayon ko po lang naidaos. Una-una po ay nagpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil ako po ay nakaabot ng ganitong edad, 60, at nawa po ay marami pang kaarawan ang ibigay sa akin ni Lord, ipagkaloob na ako po ay malakas ang katawan at hindi po ako magkakasakit. At maraming salamat din po sa inyong pagdalo sa aking kaarawan. Nilaan po at maraming salamat. At nagpapasalamat din po pala ako sa aking mga anak na siya pong naghanda ng aking kaarawan. Ako nga po'y aayaw na, sabi ko, ho, huwag na tayong maghanda. Ay sila po ang may gusto. Kaya nagpapasalamat ako sa aking mga anak at asawa. Salamat po.
Everybody, come on! Palakpak na may isang malakas na palakpakan sa ating may kaarawan. Palakpakan po naman natin. Thank you very much.
Una daw po sa pila ang senyor, kaya si nanay po'y nakakuha na. Kaya po si tatay, nakapila na rin. Wow, napakarami naman pong handa ni Tia. Nakain na po si tatay. Kain tayo.
Yeah, picture.
Yun, nagsalamin pa. <laughs> Kami po ay nakapila na para po sa pagkain.
Happy birthday, Gia.
Happy birthday po, Tia.
Ako sana magme-message kanina. Kaya lang hindi naman ako tinawag ni Becca. Ati sinatihan eh.
<laughs>
Kasi sa ako hihingi ng paumanhin kay Tia. Eh kay Tia, sorry po. Hindi dahil sa nalita ko, sorry dahil hindi na ako nakasali ng tornuhan. <laughs> Si Tia yung may tornuhan ay. <laughs>
Kain po tayo. Ayan po at bali kami pauwi na. Tapos na po kaming makipag-birthdayan. May bata pong nadede. At inaantok na po. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!